Kahit maraming ganap sa buhay ay kailangan ko talagang isingit ito. At heto nga, pumunta na ako ng grocery para mamili ng mga ilalagay ko para sa mga bata.
Ta.
Hindi nga muna ako magbibigay ng chocolates and candies ngayon dahil baka nasisira na yung ipin ng mga bata. Kaya naisip ko na biskwit na lang ulit, tapos bibigyan din natin sila ng juice.
Nag
Patulong na nga lang din akong pagkuha nitong mga juice mga mare dahil sobrang bigat talaga. Sandali lang naman din ako dito sa grocery dahil madami ding tao at para makauwi din kami kagad. At pagdating nga sa bahay heto at sinalansan na din namin yung mga nabili ko. Iba't ibang klase ng mga biskwit, tapos assorted na din yung mga juice na kinuha ko.
Katulad
Tulad nung dating ginawa ko nung birthday ni Pio nung twenty twenty-one ay tagi-isa sila ng box ng juice tsaka isang pack din ng biskwit.
Het.
Ito nga ulit yung naisip ko mga mare dahil sure ako na makakain talaga ng mga bata. At kung meron mang matira ay pwedeng pwede din nila itong ibaon sa school pagtapos ng Christmas break. Nagtulong-tulong na nga lang din kami magbalot para matapos kagad. At itong anak ko nga mga mare, kita nyo yan, namimili na kung ano yung sa kanya. Sabi ko kasi isasali siya sa pila at bibigyan din namin siya ng pagkain. Kinabukasan nga mga mare, buti na lang talaga ay maganda yung panahon dahil nag-uulan din. Nag-ayos na din kami ng lamesa at pinikap na din namin yung in-order namin na Jollibee na tag one piece chicken with rice. Tapos ibibigay din namin ito sa mga bagets. Anyways, hindi ko naman tinago yan sa inyo mga mare. Every year kapag nagaganito ako, lagi kong sinasabi sa mga vlog ko na ito talaga yung isang influence sa akin ni Queen Lloyd Cadena.
Na.
Sobrang fan talaga ako mga mare at wala talaga akong pinapalampas na video niya at madalas nga napapanood ko na nagbibigay talaga siya sa mga bata, lalo dun sa mga kalugar niya, sa mga bata sa school, tuwing pasukan, sa New Year at saka sa piyesta. Kaya ngayon na halos tatlong taon na akong nagbablog, eh, ito din ang aking ginagawa.
Ta.
So mabalik nga tayo dito mga mare, pagka alas tres nga ay nandito na din yung mga bata na in-invite namin. Bago tayo mag-start, syempre magpe-pray muna at si Pio nga yung nag-lead ng prayer.
Amen. Amen. In the Father, the Son, Holy Spirit. Amen.
Dito lang naman kami sa tapat ng bahay ni Mama. Wala naman kami masyadong gagawin pero bago kami magbigay ay nagpalaro muna kami sa mga bata. Halos taon-taon din medyo nadadagdagan yung mga nabibigyan ko na bata. Dati nga pagkakaalala ko ay thirty lang, ngayon ay nasa seventy na din sila. Tuwang-tuwa nga sila habang nakikipag-games at talagang game na game na din itong mga bagets na ito. Hindi lang bata ang nagpa-games dahil yung mga nanay na bantay din ay pinag-games namin para naman magising ang mga diwa. At after nga ng mga pag-games, mukhang gutom na yung mga bagets kaya heto sinimulan na din namin magbigay sa kanila. Thank you din dito sa mga kasama ko na talagang walang sawang tumutulong sa akin kapag nagpapaganito kami. Syempre, thank you kay Lord dahil kahit maliit na bagay ay nakakapag-share tayo, lalong-lalo na sa mga bata. Diyos ko, pagdating sa bata talaga mga mare ay hindi ko talaga mahihindi. At sana nga sa mga susunod pa na taon ay mas marami pa tayong batang mai-invite at mabibigyan ng konting regalo.
An.
Habang nagbibigay nga kami, eh, nagugutom din ako dito sa Jollibee dahil napakabango talaga ng Chicken Joy. Hindi na din kami nagtagal dahil wala naman kaming program. At ayun lang naman ang ganap for today's video mga mare. See you next year mga kids. Bye!